Humahaginit ang hangin sa pagitan ng mga luwag na cable. Tila patay na ang antena, kinain ng kalawang at mga asidong ulan sa paglipas ng mga taon. Inakala ni Alec na makakahanap siya roon ng kaunting katahimikan. Ngunit sa pagkakataong ito, may dumampi na panginginig. Una'y halos di maramdaman, parang haplos lamang sa tainga. Pagdakay naging isang hinga, isang salita, isang tinig. Hindi ito nagsasalita ng kanyang wika. Sa halip, isang alon na banayad, kakaiba, puno ng mga katahimikan na may dalang bigat at mga pagbabago ng tono na tila nagsasalaysay ng higit pa sa isang mensahe. Bawat pantig ay umuugong na parang isang alaala na para bang tinatamaan nito ang isang bahagi sa kanya na matagal na niyang nakalimutan. Ang tinig ay nagsalita ng hindi naghihintay ng tugon. Sinasabi nito ang mga bagay na simple, o iyon ang akala niya. Mga bagay na hindi niya lubos na nauunawaan, ngunit malinaw ang layunin, call iwan, pag-iisa, pagtitiyaga. At bigla na lamang itong huminto. Nakaunawa ito. Sa kabilang panig, naramdaman ng nagsasalita na siya'y pinakikinggan. Isang paghinto, saka dumating ang himig na mas tensyonado. Tinanong nito kung sino siya. Nag-iba ang kanyang tinig, naging mas matatag, halos matalim. Hindi galit, kundi isang pamilyar na pag-iingat yaong inilalaan ng mga taga-kanluran sa sinumang mula sa guild. Maingat na sumagot si Alec, sinasabing naglalabas siya ng tunog sa isang ipinagbabawal na dalas. Inasahan niya ang katahimikan, marahil ay tuluyang pagkaputol. Ngunit bumalik ang tinig, mas magaan, halos nang-asar. Para bang siya'y isang kakatuwang mananakop na napadpad sa isang panaginip na hindi niya maunawaan. Hindi niya alam kung paano tutugon. Siya ay mula sa kanluran. Isa marahil na tagapaglihi. Isa sa mga mangkukulam na sinasabing kayang mahikain ang mga bagay at sirain ang agos. At gayon paman, nanatili siya. Nakinig siya. Nanatili rin ito. Sa loob ng mahabang sandali, nagpatuloy silang mag-usap, naghahagis ng mga kalahating salitang klise na kapwa nila natutunang paniwalaan. Inakusahan siya nito na may pusong tanso at kaisipang ikinulong ng mga ngipin ng makinang umiikot. Tumugon siya na marahil ay kinakausap nito ang mga puno at natutulog sa mga guho habang bumubulong ng mga orasayon. Ito'y mapanukso, matalim, ngunit kailanman hindi malupit. Bawat pahayag ay parang isang julong nakabalatkayo bilang laro. At sa ilalim ng mga biro, naroon ang tunay na pagkamausisa, ang pagnanais na malaman kung ang isa ba'y talaga ngang gaya ng sinasabi tungkol sa kanya. Pagkatapos, sa isang di inaasahang katahimikan, naglakas loob siyang itanong ang pangalan nito. At ito'y sumagot ng payak, Lyra.